Maulang hapon sa inyo mga chong. Pumunta nga pala kami dito sa Zapote Kabila para bumili ng pang samgyupsal namin dito sa Kimli Mart. Mahirap kasi maggagala ngayon dahil naulan. Kaya naisip namin ni Mrs. na kumain na lang sa bahay. At yun na nga, lumabas na si Mrs. Dala ang kanyang paboritong kimchi. At dito, bumili rin kami ng lettuce. Habang nagdrive kami pa uwi kahit naulan, basang-basa na, ay may nakita kami mga nagbibenta ng kapote. At ang mga kapoteng binibenta nila ay ganito. Kaya napaisip ako kung kapote ba yan. Pero alam ko talaga PPE yan eh. <laughs> Ayun o, kita nyo yung isa o, dala-dala niya o. At pumunta na kami sa kabilang palengke ng Zapote para bumili ng baboy.
Pwede tayo puro laman lang. Mas mahal pag puro laman lang. Ah.
At pagka-uwi namin, inayos ko na nga yung paglulutuan namin. At yan, si Mrs., ang master cook, at si Popoy na tuwan-tuwa dahil kakain na naman. At natapos na nga magluto ng baboy. Kaya tara, kain na tayo. Let's go! Ate Jillian, oh. Yan si Belle na makulit. Yun nga, dumating na rin si Mama para maki-food trip. Let's go! Siyempre, nakisalo na ako dahil nagugutom na ako.
Bel, nagsasalita ka na ha? Bakit di ka nagsasalita mahal ko ha?
Sarap ng samgyup. Mamamamamamam. Yan o, yung bunso namin kapatid, nabusog na busog, at si Ate Jillian. Yan ang bonding namin. Simple lang na kainan pero masaya. Basta't sama-sama kayong pamilya. Dati pangarap ko lang yung ganito eh. Dati pangarap ko lang yung ganito eh. Yung makasalo ko sa kainan yung magulang ko at mga kapatid ko sa sarili kong bahay. Kaya maraming salamat po Panginoon sa mga blessing na dumadating sa akin araw-araw. Sa pamilya ko. Nag-movie marathon na kami habang kumakain ng samgyupsal. Ang sarap sa feeling, no? Food trip kasama si Erma, tapos si kapatid, tapos watching movies. Ouch! Ang sarap talaga. Kaya wag na wag kayong titigil sa mga pangarap nyo, mga chong. Dahil darating din yung araw na para sa inyo. Sipagan nyo lang palagi. Maraming salamat. God bless. Ingat kayo.